Ang CRISPR ay isang makabagong gene editing tool na kayang baguhin ang D N A ng tao, parang molecular scissors na kayang magputol, mag-alis, o magpalit ng genes. Ginagamit ito ngayon para gamutin ang mga genetic diseases tulad ng sickle cell anemia at ilang uri ng blindness. Sa agriculture, nakakatulong ito sa paggawa ng mas matibay na pananim. Pero higit pa diyan, posible rin nitong baguhin ang traits ng tao, gaya ng katalinuhan o itsura, na tinatawag na designer babies. Dahil dito, may kasamang ethical at social issues. Sino ang may karapatang magdesisyon kung ano ang mas mabuting genes? Paano kung sa mayayaman lang ito accessible? Bukod pa rito, may risk na magkamali ng edit o makaapekto sa susunod na henerasyon. Ang tanong ngayon, hindi lang kung kaya natin i-edit ang genome, kundi kung dapat ba natin itong gawin, at hanggang saan ang limitasyon ng tao sa pagdidisenyo ng sarili niyang future.